Naa ni 2 cups water. Ayaw mo katingala, guys, nga ning itsura niya kay kanang tubig mao nay magpa humok ani, magpaluto ani. Di nato diretson og prito kay masunog niya, hilaw pa. Mura ba galutog chorizo, guys, ba nga imo lang luton sa tubig. Pagkahubas sa tubig, inanay mo gawas ang iyang sariling oil. Oh. Mugawas na iyang sariling mantika, so no need na prito-prito kay daghan na kay kolesterol. O, nga nila ni siya, guys. Timplado na na, guys, marinate na na for 24 hours na nako gisulod sa fridge bago giluto. Then atong takluban para malata siya maluto. Pagkahubas sa tubig, ato nang i-low fire para dili masunog hantod maluto siya. Okay guys, thank you for watching.